Okay. Salamat. So, Mr. Chair, itong unang project worth 48 million pesos, rehabilitation daw ng drainage system sa Barangay Tatalon. Pero halos walang pagkakaiba ang dalawang photo. Pintura lang. Okay. Uh, yes. Then, itong pangalawang project, both taken one and a half years apart lamang. Drainage rehabilitation sa Barangay South Triangle naman. Yung susunod na photo. Ayan. May halagang 70 milyon pesos. Pintura lang din ang bago. Both District 2, parehong JJPR construction ang may gawa. Ayon nga sa site inspection report na ipapakita rin dito. Site inspection report po ng engineering office ng Quezon City. Ayan yung dapat hinukay at inilagay na reinforced concrete pipes sa dalawang projects na yan wala QCNG office na nagsabi hindi ginawa pininturahan lang ang sidewalk pinalitan ang cover tapos na sige so ang tanong ko po Mr. Chair sa sa ating uh, DPWH sa Quezon City mga district engineers Sino po sa inyo nag approve niyan? Yes, sir. I don't see your yes. nameplate. Ay, yes, po. Your Honor. Uh, sir, anong pangalan niyo po? Engineer Gianni Protesta, po. Engineer Protesta. Apo. Ah, na po kayo. Yes, po. Kayo po ba nag approve niyan sa Tatalon? Yes, po. Pali po yung sa South Triangle, kayo po nag-aproba? Yes, po. Your so, Honor. So, paano po yan ninyo maipapaliwanag? May drainage rehabilitation ba na hindi man lang nagbungkal? I mean... Ano yan? Uh, Non-invasive surgery ba yan? Actually po, ang program po niyan is uh, Rehabilitation of Drainage System. Mm -hmm. Wala po nakaprogram na tosang po yan o yung RCCP. Bali, part po ng scope po, po talaga yung painting ng sidewalk. Bali okay. po, rehabilitation po ng mga existing manhole po natin, deck-lagging works po, and ng mga existing inlet po natin. Kasi po, Ah uh, actually kung mapapansin nyo po sa loob po ng tatlong taon wala pong pondo yung maintenance core core program po ng public works and highways yung uh, maintenance po ng ating mga drainage system Pero sir uh, oh, uh, Junior protesta sabi nyo kanina rehab ibig sabihin uh, yung manholes mm. dredge ano uh, clogging, -clogging at yung pangatlo. Uh, oh, pa ah, uh, ano to? Greeting. Palit po ng mga ng mga greeting po ng mga sirana po. Yes sir, pero kung manholes lang the clogging grating, aabot pa ng 24 million pesos dun sa Tatalon? Aabot ba ng 70 million pesos actually, sa South Triangle? Actually, Your Honor, meron naman pong dupa. Kasi po, may mga repair po ng mga damage uh, inlet, damage uh, manhole cover, and damage uh, manhole po Sabi ko nga po mayroon din po kaming mga additional manhole doon po sa mga flood prone for example dito po sa mga Mother Ignacia hindi, balik lang. Araneta iba, Avenue. Oh, iba pa po yung sa Mother Ignacia at saka sa Araneta. Apo. Pero are you telling me po, pag humingi kami ng breakdown ng ginastos niyo yes, nyo po. para sa rehab sa Tatalon hmm. at sa Mother Ignacia, talagang magtototal yan ng yes. tens of millions of pesos? Yes po. Meron naman po dupa yon. Ano then, po yung dupa? Yung detailed unit price analysis po. Okay. Pwede nyo pong isubmit sa committee yes, para... Po. Mas, If ever mas maging pati wala ang pambihirang mga okay, mga pa. items na iyan. Yes po, Your Honor. And then yung project na ito ay completed na niyo man lang ba iyan? Actually, uh, yung projects na iyan bago bayaran ang mga contractor? Actually, na inspection naman po na inspektority team. Then nagpaka nagpapakandak naman po kami within one year warranty. Lagi po kami may regular na uh, one uh, one year defect liability period. No once po may mga problema yung projects po is pinapa repair po namin uh, no no funds uh, on no ano sa government ja, yan naman po lahat ng mga projects natin Basta within one year liability period pinapaayos po natin lahat yan So ang one year liability nitong dalawang proyekto na parehong di umano natapos nung mm. ngayong 1 September mm. 2025 hanggang September 2026 apa, apa, covered apa, by warranty apa. ito. Anong mangyayari pag nakita niyo na hindi po na, nag-hold up? Actually, the meron po yung mga pinapaulit kami, meron po kami kaming pinapa yun nga yun nga po redo and uh, reconstruct po pag uh, may mga problema po yung project. Ito po bang dalawang uh, rehabilitation of drainage system projects ay kasama don sa more than 300 na nireklamo ni Mayor Joy Belmonte na, na hindi man lang kino sa Quezon City Hall? Actually, yun po yung pagkakamali ng district offices po. Talagang sa coordination po, kaya po hindi nagkakaparehas yung anong ba, yung scope po of work po na akala po ng ating LGU is uh, included po yung uh, yung RCCP kasi po, hindi nga rin po namin talaga na-coordinate. Yun po yung pagkakamali ng... Kasi po, bali, two years uh, late 2023 po, uh, nung naupo po ako dyan sa Quezon City po. Uh, oh, bali, pero 2024 yung ano unang photo, February. So, opo, opo. na po. Mm. Bali, nung naupo po ako sa Quezon City, is uh, inabutan ko na po na ang coordination po. Sumihingi naman po kami ng Certificate of Coordination. Lahat po yan is mayroon naman po kaming COC pagdating po sa building. Pagdating lang po doon sa horizontal, medyo hindi po, doon po hindi na ipipersent sa infracom kasi may infracom po yung uh, UCLGU. QCLGU. Meron po Di ba sila... horizontal itong ano? rehabilitation of drainage system. Apa, apa. So bakit nagkaroon kayo ng ganong sabi niyong pagkakamali na di pag-coordinate sa Quezon City Wall? Actually, pagdating ko po talagang lahat po ng, uh, ng horizontal projects, flood control, uh, roads, hindi po na ipipresent sa Infracom kasi... Bakit ho? Uh, Shop niyo na yan. Uh, tinanong ko, na, tinanong ko rin po yung uh, aking mga engineers po kung bakit po ganon. Kumbaga, naging concern lang po is parang naging priority po yung building. Eh Kahit po, yung po yung... naging priority ang building uh, hmm. engineer protesta worth 70 million yung isang proyekto apa, worth apa. 24 million yung isang proyekto pero pa rin ang ano buwis ng mamamayan yes, ng Quezon pa. City at dapat yung i-coordinate sa local chief executive Actually, niya. Uh, Ma'am dito naman po sa NCR sabi ko nga po wala naman pong dito kasi may meron po lumalabas na mga balita may mga ghost projects po dito. Sa NCR, may mga mali. Meron talaga. Opo, wala po, uh, masasabi ko po, wala pong ghost projects dito. Nako. babalikan um, ko po yan, Mr. Chex. Sen. JV would like to interject. Yes, uh, Engineer, tanayin ko lang, uh, ano yung district uh, City, office, please. anong anong pangilan? Second? Or second first? po, yung second. Uh, ito pang pinag-usapin, hmm. ito pang minabag ni Sen. Tiberio, si nasa, uh, ito yung South Triangle, 4th District. Yes po, yes po. Nakikita ko lang dito, Mr. Chair, for your info lang po, no? Uh, yung inyo po distrito, 1.1 billion ang NEP po. no 2025. Pero, ang final, naging 6.6 billion. From NEP to DGA, plus 5 billion. In, in, NEP to DGA po. Uh. Bali, sir, yung 2025 uh, projects ko po, is maabot po yung NEPCO is nasa 2 point something billion po. Back to What? Senator Risa. Anyway, you're next naman eh. Apa. Nasa 2 point something bil billion po. Apa. Yung GA, ay, yung NEPCO po. Yung NEP ng Quezon City Second. Salamat Mr. Chair. Apa. Uh, Engineer Protesta, inamin na rin ng mga diskaya na may binayaran sila sa QC. At pinangalanan po nila sina D.E. Lloyda, D.E. Devanadera, at D.E. Protesta. Apa. Ano pong comment nyo dyan? Actually, wala pong winabayaran si Sir Curly. Uh, kung mapapansin nyo po sa district po namin, is halos marami po silang kontrata. Hindi ko po alam uh, bakit po nasabi ni Sir Curly na, na... yes, Mr. Chair. Sandali lang apa. po. The chair will intervene. Ah, uh, last question. Apa. Uh, Sir Curly, so on first name basis po kayo ni Mr. Diskaya? Yes po. Yes po. Ito po yung tao, yun po yung, yun yung pagkakakilala ko po sa kanya, Sir Curly po. Babalikan ko na lang po sa next round ko Mr. Chair yung apa, apa. patuloy na pinipilit na walang ghost project sa apa, apa. Quezon City apa. Apa. at dahil pinangalanan talaga kayo bilang isa sa tatlong binayaran ng mga diskaya actually, sa Quezon City. Sa Salamat, yung, Mr. Chair. Thank you. Okay. Yeah, you may continue. Yung nabanggit po ni Sir Curly kanina na sinasabi niya po na, in, na inaawat, actually, majority po ng contract ng District 4 is na kay Sir Curly po.